Ako man. Ako.
Happy birthday. Ma! Ma! Happy birthday.
Thank you. Third ka ba? Di pa.
Uy! Magdahan-dahan.
Alis dyan. Mamaya na, video mo kami.
Ayun, naka-video na nga.
Tayo ba tama? Bagal. Tayo doon ganyan. Wala kami din naman. Wala kami bola. Pwede sa ako bola. Grabe, ang lakas ng ito.
Saan si ano?
Ako, kami naman, kami naman.
Ano yung palabas na yun, Tol?
Horror yata yun.
Ano yan, True Life?
Hindi ako, hindi ako.
Saniban?
Hindi, mga ano, mga religious yung ano na pero.
Lera! Babes! Babes!
Ha?
Video.
Ano pinanood niyo?
Anong title, Kon? Pinanood? Ha? Uy!
Uy, uy, wag.
Sino yan? Ang lakas ah.
Mat, wag mabasa na yan, mabasa.
Naku, pag Palitan kayo dyan.
Sabi ko
Mga kababayan sa inyo.
may pagkain doon? Wala. Ini yelo.
Paul Boy!
Yeah.
Ha? Anong wish mo?
Sana magkapera ako to cellphone. Sana magkapera ako. Hindi lamig oh. Tinan mo. Hindi, tinan mo.
One.
Go, kamay!
Ha?
Hindi, ang lamig. Galing.
Ganyan lang, ganyan.
Ay,
Huwag kayo masyadong magtalsik.
ayun na, papatay. Ay, wala pa pala. Bawal pala spoiler. Ano na to?
Yan ba yan, yung mga bata niyo?
Ano to? Ay! Kay Daddy to.
Oo. Ang galing naman ng swimming pool na to. May palabas.
Hindi ko na mo. Hindi. Hindi oh. Hindi. Ay, mat.
Ikutin. Maxi, luto na yun sa'yo.
Sa akin.
Uy, negro na yung kay Matmat.
Huwag niyo masyadong sunugin.
How?
Hala, nasunog na.
Buddy?
Ha?
Uy, isang light.
Oh, ikutin mo. Ay, sa'yo, Miguel. Ikutin niyo, ikutin. Ikutin.
Di pa ko. Ang
Oh, dali, sunog-sunog.
Alam niyo yung kay SpongeBob?
Ikutin niyo, ikutin.
Marshmallow, marshmallow.
Pwede na yan, pwede na yan.
Sunog-sunog.
Anak, sige anak, pwede mo na kainin.
Ayan oh, ganito sa akin oh.
Ang lasa?
Dandahan baka mapasok ka, ha?
<laughs> Ang lasa?
Oh, anong lasa?
Anong lasa? Sarap.
Dali.
Ay, oo, dapat ano.
Wait lang, kuha ko stand.
Yan yung mga sinaunang panahon eh.
Para sa akin hindi umano. Kano niya na kanina
Nakita mo, be?
Sarap. Try niyo. Uy!
Masarap.
Sunugin ko pa.
May sir kasi.
Yan, apoy mo yan.
Masarap. Hindi ba? Masarap.
Nakita mo, ah?
Hindi mo masyadong ilaban.
Thank you.
Dito may
Huwag ka po dyan sa hangin, doon sa kabila.
Wala. Migi, orang ka dyan kasi namin nag, ano.
Sige, saw-saw.
Ikot-ikotin mo lang, ikot-ikotin mo lang.
Yan, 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 yan.
Last.
Yan.
Ano mo sunog ako?
Ayaw mo?
Ah.
Uy!
Sarap yan pag nilalamig na kayo. Pag naligo kayo, ganito lamig kayo. Sarap.
Aray ko, init. Akala ko ba sa ano? Ba't pupunta doon kasi?
Anong ginamit mo?
O, dalawa na lang.
Dalawa lang? Isa. Si Margo. Margo, bigyan niyo si Margo. Margo, dagdagan mo yung sayo. Ayun o.
Ano ko dyan? Saan?
Diba? Sarap yung pag
Na ay, nasunog!
Si Margo, bigyan niyo. Wala na si Margo.
Saglit ko lang nilagay.
Masarap pag sunog.
Be, tinumba mo. Hindi ko talaga kinapitan yan. Oh, no! Uy! Hindi ka gaganyan. Uy, hindi pa
Wow.
Hindi kaya ang stick nito, kailangan ganito talaga.
Sunog na sunog. Ano? Oh. Crunchy yan.
Wala na, Margo. Andun pa, Margo. Oh. Meron pa.
Mas okay na yan. Tapos mo ito to? Akin din.